Okay, so what is up mga ka-hardcore, we are back and ito yung ating X4. Yan. Nakasalpak na ang makina, pinturado na, dumidiin na rin ng papakaunti. Ayan, di ba? Dumidiin na. Yung ating monoshock, nakabaligtad na monoshock, pero nakahiga ng kaunti. Tapos hanging. Ayos. Yung mga cover niya ay pininturahan natin. Tinatamad ako eh. Gusto ko sanang ipabuffing kaso pininturahan ko na lang. Yung loob niyan, may ibang kulay, violet ang loob niyan. Hindi ko makalas yung magneto kaya pipinturahan ko sana. Eh, bibili muna ako ng puller. Na-stock na yata katagalan. Kasi syempre, sa presyong 1,000, magrereklamo ka pa ba? Tapos, ayun, yung kanyang, yan, tune pipe niya. Yan. Ang daming butas kaya ipapasilyado ko muna, papawelding ko muna. Okay, ito si Stalker and pinipinturahan na natin yung gulong niya. At umulan kanina kaya ganito ang itsura. Tapos, kakatayin na natin ito. Ito ibababa natin para maisalpak natin yung makina. Yung makina is pinakalman ko kagabi. Ang dami pang minor adjustments. Kasi sumasabit yung kanyang sigunyal. And ayun, sumasabit yung kanyang sigunyal do sa piston pag nag-downstroke. Tapos, ang dami nagsasabi sa akin, Dominar daw ito. Ngayon, i-reveal na po natin. Ganito kasi yan. Kung napapansin nyo ito, itong NS250R natin, ito, na natambak na dito. Ayan. Tingnan nyo yung chassis niyan. Yung chassis niyan ay pang KTM Duke 390. Yan. So, yan ang makina natin. Tapos, sumabog yung ano natin, yung 390 dati. Kumuha tayo ng crank shell, kaparehas ng crank shell ng KTM 390 ang Dominar. Kaya sinabi ko, base engine niya is Dominar kasi crank shell yung nag-hold sa lahat ng ano niya, di ba? Parang Rusi at saka RS, same engine. Ang ilalim ay Rusi, pag kinargahan mo, ayun, di ba? Pwede yung pang RS. Yan oh. Yan ang patunay, ito pala ang patunay. Yan. Na KTM ang makina ko. Para sa mga nagsasabi na Dominar, eh, bahala kayo. Yan. So, yan. Ang ano niyan, ang piston niyan is nandito. Dito sana. Yan. Ito yung pinakalman ko kagabi. Isinalpa ko lang.
Yan. So, ito ay 100 mm. 100 mm. 100 mm. Yan. Ito, yung supposed to be gagamitin natin. Pero hindi. Since super load ang usapan, gusto ko kasing ipahiya yung mga taga Mindanao eh. Pasensya na po sa mga makakapanood nito na sa taga Mindanao. Masyado na akong nayayabangan sa mga naandun. Masyado na lang pinupuri nila at sinasabi nilang pinakamalalakas yung mga nasa Mindanao. Well, pupunta ako doon hindi para manalo. Pupunta ako doon para isa-isahin lahat ng malalakas doon sa Mindanao. At wawasakin ko talaga ng sobrang layo. Sobrang layo ng ano niya. Ito yung ating sigunyal. Siyempre naka-plastic para ano, hindi magkameron ng germs. So ipaparegrind natin yan para kumasya dito sa ating crank shell. Ito yung crank shell natin. Oh. Yan. So sa mga nagsasabi sino daw gumagawa ng makina ko. So ang gumagawa po ng makina ko is ako. At saka pag minsan nagpapatulong rin ako kay Gawang Alak, kay Boss Gilbert Almares. Nagpapatulong tayo doon sa kanya. So ito kagabi ay grind natin ng konti yung tanso ng sigunyal natin. Buksan nga natin. Wala kasi akong pwersa eh, kasi nataga ako eh. Pagkakalikot talaga. Yan. Ito. Yan. So pag nagda-downstroke siya, sabit itong parte na to. Yan, itong parte na to. Doon sa kanyang mabigat na part ng ano, mabigat na part ng sigunyal. Kaya ito, i-regrind pa natin ito kasi ito pinalabisan talaga natin. Kung napapansin nyo, ayan, oh, may duksong yan. Yan. Nako, hindi makita. Yan. May duksong yan para bumigat. Ang purpose niyan is babawasan talaga yan para pag nag-balance ka, hindi ka na magtatanim. Babawas ka na lang dyan. Yan. Since nasabit siya, babawas tayo dyan. At hindi po ito yung ating ikakabit. Magkakabit tayo ng 102 mm na piston.
This one. So we'll leave it over here, and then I think maybe this is the main part. I hope it fits your motorcycle. And then there's also something like this. And of course, maybe the manual or instruction on how to install it. So this is the piston kit. I think you call it piston kit with
So ang target ko is 600cc na motor, 600cc na single piston. Si Stalker is 600cc natin na roadworthy, pwede po sa daan. Magagamit pa rin natin pang service. Syempre ito, hindi kasi ako ba't dito magtiwala sa piston na to, kasi ang piston na to is semi-forged lang. Semi-forged tapos ang bigat. Ang laki pa. Ang target natin is magaan na piston at saka hard enough. Yan, ang hirap kasi ng Tagalog. Hard enough para mag-handle ng 12,000 to 13,000 RPM kada kambyo. Yan. Syempre, pagkatapos nun, ang power niyan, hindi kakayanin ng ating clutch assembly. Kaya magagawa tayo ng paraan para lang kayanin yung power ng ating bore and stroke. Ayun lang. So, again, si Stalker po mga kaibigan, para doon sa mga nagsasabing Dominar ito, ang tanging part lang ng Dominar is yung kanyang crankshell. So kaya lang siya nasabihan na pang Dominar, kaya lang siya sumikat na pang Dominar, eh kasi sumikat dun sa vlog ni Reed at saka ni DMTV. Kasi sabi ko nga naman pang Dominar.
Guys, meron tayo dito Suzuki Raider. Pero hindi siya 150 guys. Ang engine niya is Dominar 400, siya nga pala yung may-ari ko.
Dominar 400.
Oh. So, Raider 400cc na to. Okay, so i-meet natin si Stalker ngayon guys. Ito. Makina ng 400, Dominar. Sir, yung radiator niya.
Radiator niya is pang RD 250, 350 ganyan.
Okay. Sir, may nakikita akong parang turbo dito, sir. Ano kaya ito?
Ano yan, tangke siya, hindi siya nitro. Ano lang siya, pang methanol injection.
Okay, methanol injection.
Methanol injection.
So, na-testing mo na yung top speed nito, sir.
Napa 216 ko na siya.
Wow! Ang lakas!
Bilis nun.
Bilis nun!
Bilis nun, 216.
Bilis nun! Ang bilis, oh. So, bago natin yung sound check, pakita ko sa inyo yung motor, guys. Ayan, oh. So, ni-repaint na pala niya, no? Anong kulay ito, sir? Chameleon? Metallic?
Hologram.
Hologram? Wow. Ang laki, no? Talagang yung forma niya is Raider. Raider na Raider, ano. Yung makina lang talaga, yung pinalitan. Tingnan yung
Advantage ko rin nun, pag Dominar kasi, mas mahina ang Dominar kumpara sa KTM 390. Kaya maraming gustong lumaban dyan kasi sinasabi ko na pipitsugin lang yung power niyan. Kumpara sa KTM, same engine pero mas malakas yung KTM, di ba? Yun lang. Okay, so ayun lang. And siguro pag dumating yung ating piston, dire-diretso na yan. Yun lang naman iniintay na natin. Yung piston natin na galing sa Ibang bansa. Ipinapashipping pa this week. At ilang linggo daw. Ilang linggo daw, mga 2 to 3 weeks daw ang duration nung ano bago dumating nung piston natin. Ay nako. Kaya masyado matagal. At the same time, meron pa rin tayong pinapagawa yung ating 450cc. So ituturbo natin yon. Hinugot ko yung turbo ng isa. Yan, yung turbo niyan, hinugot ko. Kasi doon ko ilalagay 450cc turbo. Para yon may power, ito may power din. Kasi lamang na to sa CC, si Stalker malamang na to sa CC. Magiging tutukod na siya ng 600. Siguro 590 something, 590 something, ganyan. Ito si Stalker. Yung isa 450 para may power siya. Lalagyan natin ng turbo. Power to weight ratio yung isa, boosted pa. Ito, naturally aspirated, methanol injected. Yan. Tsaka yung isa pinaano natin, pina battery operated natin. Kaya hindi nyo nakikita ngayon, pina battery operated natin kasi sasalpakan natin yun ng methanol injection kasi hindi gagana yung ating methanol injection kung walang battery. Mamaw! Ayoko na. Wala kang gasto. Ubus na to eh. Eh! Grabe ba? Ang sakit sa paa. Inaway ako eh. Tinadyakan. Oh, ayos di ba? Isang bomba mo, 50. Ano yung paga din? Paga pa hanggang ngayon? Ay, ayos na, ayos na. Pwede na. Taas ang sakit ng paa ko. Nakasapatos pa ako eh. Nakasapatos pa. Okay, so narinig nyo namang umatungal ito kanina and winasak pa yung paa ko, paga ngayon. Ayan.
Okay, so ito yung isa na hinahanap nyo. Ito yung 450cc and nakuha na natin. So sa isang araw, titingnan natin, gagawa natin to ng paraan para maiturbo natin dito. Laki pa ng space niya dito sa ilalim mo. Pwedeng pwede pa ang turbo. Yun. Di ba? Pwedeng pwede pa. Napakinabangan ng MSD. Sulit. Malakas daw sa gas. Siyempre, malakas sa gas. Eh, naka ano tayo eh. 44 mm na electron eh. Di ba? Tapos naka ano pa. Naka ganito pa. Di ba? Battery operated siya. Ipina-battery operated ko kasi kailangan nating battery operated yan. Kasi dito tayo kukuha ng power galing sa ating methanol injection. Ayan. Ito yung tangke ng methanol injection natin. Medyo madumi, pasensya na kayo. Ito yung tangke. Ito. Yan. Naku, nagasgas pa ang aking smartwatch. Yan. Yan yung tangke ng ating methanol injection. Pagaganahin natin yung injection niya, imbes na meron tayong ang tawag doon, intercooler sa ating turbo, methanol injection yung magpapalamig sa ating sa hangin na galing sa turbo natin. Instead na nakaharap dito, nakatagilid lang siya para pwedeng pan-daily. Saan ka pa nagkakita nun? Turbocharge na naka-daily, di ba? Okay, so I think hanggang dito na lang muna yung vlog natin and paki-like, comment, share, and subscribe na lang itong video na to. I will be seeing you next time. Bye-bye. Oh, dumi mo. Lilinisan pa kita. Sheesh.